Sa bidyong ito, tatalakayin natin ang mga mahalagang hakbang upang mapaunlad ang ating career. Dahil pangalawa na tayo sa New Year's resolution natin na pwede natin maging guide o mapili na magustuhan. So kasakses, alamin natin ang mga epektibong paraan sa pagsusumikap sa trabaho at kung paano makakamit ang career advancement. Tatalakayin din natin kung paano maglaan ng oras para sa personal na pag-unlad at pagsasanay. Isasama din natin ang mga practical na tips at strategy para mapabuti ang ating kasanayan. So, sama-sama tayo sa pagtuklas ng mga bagong oportunidad at kaalaman na magiging susi sa tagumpay sa ating professional na buhay. Kasakses, huwag nating palampasin ang pagkakataon na baguhin ang ating landas patungo sa mas magandang kinabukasan na career. So, una, pagsusumikap sa trabaho. Ipakita natin kung paano mahalaga ang masigla at positibong attitude sa trabaho. Magbibigay tayo ng mga praktikal na payo kung paano mapanatili ang mataas na antas ng pagsusumikap sa harap ng mga hamon. Pangalawa, career advancement strategies. Ibabahagi natin ang mga sekretong paraan kung paano maaaring umangat sa career. Kasama dito ang pagbuo ng mahusay na relasyon sa mga mga kasamahan sa trabaho, pagtataguyod ng sariling kakayahan at pag-unlad sa larangan ng trabaho. Pangatlo, oras para sa personal na pag-unlad. Magbibigay tayo ng mga practical na tips kung paano ma-manage ang oras para sa personal na pag-unlad. Ito ay kasama ang pagtataguyod ng work-life balance at ang pagtuklas sa mga bagong interes at hilig. Pangapat, kasakses, pagsasanay at pag-aaral. I-examine natin kung paano makatulong ang patuloy na pagsasanay at pag-aral sa pagpapabuti ng ating kasanayan. Ito ay may kinalaman sa mga online courses, seminars at iba pang oportunidad na maaaring magbigay daan sa ating career growth. Panglima, pagtutok sa bagong kasanayan. Tutuklasin natin kung paano kahalaga ang pag-a-adapt sa mga bagong kasanayan sa trabaho. Magbibigay tayo ng mga tips kung papaano maaari mong higit pang mapalawak ang iyong kaalaman at kasanayan sa iyong larangan. So kasakses, sa pamamagitan ng mga makabagong impormasyon at inspirasyon na ibinahagi natin sa bidyong ito, uh, umaasa tayo na magiging gabay ito sa ating mga landas patungo sa tagumpay sa ating mga career.
Ito ay isang hakbang na magbibigay inspirasyon at motivasyon sa lahat ng nagtatrabaho na nagnanais na mapaunlad ang kanilang sarili sa larangan ng trabaho. So kung nagustuhan mo ang ibinahagi nating mga halimbawa ka-success, huwag mong kalimutan na meron pa tayong susunod na pwede mong magustuhan din, which is yung pangatlo, pagkakaroon ng work-life balance. Kaya huwag kang bibitaw, kita-kits tayo sa susunod na video. And thank you and God bless po. Bye-bye!